Hello po, mga idol. Ito po KaTilili Vlog. Ito po kami oh, sa makati at nagsisita po kami dito sa building na sa Floor.
Bola lang yan.
Yan po sa Divina Law. Yan po kami sa 8th floor. Divina Law. Yan po, sisita po kami dito ngayon, mga idol. Si KaTilili po ay dito ngayon. Nagsisit up naman po kami sa Makati City. Ayan po, birthday po. Birthday party. Ayan po.
Oh no!
Richie, 43 years old. Yan po ang setup namin. Mga idol, kita nyo naman mga lodi oh. Yan. Yan po ang setup ng KaTilili. Yan po. Setup po ng mga KaTilili yan. Yan po. Mga lodi, mga idol. Yan yung setup namin. Simple lang sila.